Sa kabila ng sapat na supply at kahit tapos na ang holiday season, nananatili pa rin daw na mataas ang presyo ng karneng baboy sa mga pamilihan. Sa loob ng dalawang linggo, mahigpit na minomonitor ng Department of Agriculture ang presyo ng baboy. Nito lamang January twenty-two, naitala ang presyo ng pork belly sa Metro Manila mula three hundred sixty hanggang four hundred eighty pesos ang kada kilo, habang ang kasim ay nagkakahalaga naman ng three hundred forty hanggang four hundred pesos kada kilo. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, ang farm gate price ng lokal na baboy ay nasa two hundred twenty hanggang two hundred forty pesos kada kilo, kaya walang dahilan para sumipa ang presyo nito. Kaya ang D A, iniimbestigahan na ang patuloy na pagtaas ng presyo ng baboy sa merkado. Bukod dito, tinitingnan na rin nila ang pagpapatupad ng maximum suggested retail price sa baboy upang maiwasan ang posibleng pagmamanipula sa presyo at pang-aabuso sa lokal na pamilihan. Pag-aaralan din ng D A ang pananagutan, multa at parusa sa mga nagtitinda ng baboy sa hindi makatarungang presyo. Samantala, sinabi ng ahensya na posibleng dahilan ng mataas na presyo ay ang post-demand season matapos ang Pasko at ang epekto ng African Swine Fever sa lokal na produksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.